Grabe nga't balik na agad itong si Jayson Tatum sa kanyang pag-e-ensayo matapos ng kanyang scary Achilles injury. Pero bago yan, ito muna nga si LeBron James na talaga nga namang looking very explosive sa kanyang second video pagdating sa kanyang pag-e-ensayo ngayong off-season. Silipin natin ng saglit ang video na ito. Well, mukha nga itong si LeBron ay ineensayo ang kanyang finishing around the rim, ang kanyang dunks. Pero sa katotohanan, ang ineensayo dyan ni LeBron, ang kanyang hinahasa ay ang conditioning niya. Kung makikita nyo, ipabalik-balik nga itong si LeBron James from outside the three-point line, tapos dadakdak. At yung ganyang workout, ganyang pag-e-ensayo ay talaga nga namang nakakahingal at nakakapagod. At ang main na na-workout nga niyan ay ang puso na ito ni LeBron para nga bumalik sa dati ang kanyang conditioning matapos niya ngang mapahinga ng halos dalawang buwan sa pagre-recover niya nga mula sa kanyang knee injury. Kaya nga't makikita nga rin natin matapos ng session ni LeBron James ng kanyang ginagawa dito, abay hawak sa tuhod, hingal, eto ngang si L B J. Pero definitely magandang makita na itong si LeBron James malayo pa man itong ang regular season para nga sa Lakers ay ito naghahanda na agad, nagre-ready na para sa bagong season. Even though may lumalabas na mga balita na maaaring umalis nga daw itong si LeBron, depende sa gagawin ng L A Lakers lang dahil gusto niya nga raw na magkampiyon. Balita nga yan sa atin ni Rich Paul. Pero hindi pa rin naman yan sigurado. Maybe LeBron James is just putting pressure dito nga sa Lakers na ayusin ang kanilang roster para nga sa next season ay isa silang championship contender. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Jayson Tatum kung saan may lumabas nga na video clip na siya'y nag-e-ensayo na agad after ng kanyang Achilles injury. Well, isa sa tatlong player itong si J T na nabiktima na itong Achilles injury ngayong N B A playoffs. Una nga ay itong si Lillard, si J T, tapos itong si Tyrese Haliburton. Pero itong si Jayson Tatum abay balik na agad sa pag-e-ensayo. At kung makikita nyo nga meron pa siyang cast, parang may boot pa itong si Jayson Tatum sa kanyang right foot para nga yan protektahan pa ang kanyang maselan na Achilles nang dahil kaka-surgery lang neto ni Tatum. And usually dapat ay pinapahinga pa nga yan para nga fully recovered. Pero itong si J T abay ayaw yatang maupo na matagal at wala siyang ginagawa. Kaya nga't sa video clip na ito ay kanyang ang ine-ensayo so far ngayong off-season ang kanyang core strength. Na definitely magandang balita para sa maraming Celtics fans nang dahil itong kanilang superstar abay kahit may injury pa, hindi pa fully recovered, abay nag-e-ensayo na nga agad nung ibang mga parte na kinakailangan din naman sa paglalaro ng basketball. Pero get well soon para nga dito kay Tatum, pati na rin kay Lillard at kay Tyrese Haliburton.